Malapit na nga ang interment ni Ronaldo Valdez, pero maraming netizen ngayon ang nagtatanong kung nasan daw kaya ang asawa ni Ronaldo na si Marife Gibbs. Ilang mga netizen din ang nag-iisip na baka daw hiwalay na ang dalawa. Pero ayon na rin sa mga balita, nasa ibang bansa ang asawa ni Ronaldo. Pero hindi naman sinabi kung ito nga ay uuwi pa ng Pilipinas. Matagal na rin kasing tila nasa ibang bansa ito, pero makikita ang ilan sa mga photos na magkakasama pa si Ronaldo at ang kanyang pamilya. Isang mensahe din ang ipinakita ng anak ni Ronaldo na si Melissa Gibbs na ganito ang sinasabi na may kinalaman sa forever kasama ang photo ng kanyang mga magulang. Ayon kay Melissa, "My mama and papa relationship goals, make it last and get through every bump in the road. Make forever actually be forever. Happy Valentine's." Ang nasabing post ay noon lamang isang taon. Kaya naman umaasa ang mga netizen na maayos naman ang relasyon ng mag-asawa. Ilang mga photos din ang makikita sa social media na magkakasama sila at nag-spend pa nga ng holidays ang buong pamilya. Ayon naman sa mga fans, igalang na lang daw kung ano ang desisyon ng pamilya na siyang naging unang post ni Janno Gibbs sa social media. Bigyan sila ng time na magkaroon ng tamang pag-grieve at healing at huwag nang lagyan pa ng kulay ang mga bagay na kailangang hindi na i-share ng pamilya Gibbs sa social media. Natutuwa naman ang mga fans dahil nirespeto ito ng maraming mga tagahanga ni Ronaldo Valdez na talaga namang marami ang pinabilive, lalo niya, lalo na sa kanyang pag-arte. Yun nga lang, nawala ng showbiz industry ng isa sa may pinakamahusay na aktor sa Pilipinas na talaga namang sa kanyang edad ay napakagaling pa rin at marami pa rin ang bumibilib sa kanyang acting. Kaya naman patuloy na ibinibigay ang respeto sa labi ng nasabing aktor.